Dito guys, sabi ni Idol, ang dali naman mag-challenge sa epic, di nila matapos. Aba, madali kasi sabihin guys eh. Pero pag kayo na yung nakasabak, doon mo na malalaman pre. Para sa akin guys, mas mahirap gawin yung challenge sa epic kasi mas malala yung magiging kakampi mo rito. So eto, subukan natin tong Roger, normal na player lang guys. Eto guys, nag-chat siya, 25 kills, 30 assist challenge, pagsabayin mo.
Gago!
Sira ulo ka ba boss? Ako nagpapa-challenge, bakit sa akin mo ipapagawa? Ikaw ang gumawa ngayon. O ayan, check natin yung ML niya guys. Ayun no, Fanny, Roger. Ay, gumagamit din siya ng bagong hero. So ayan po, no, ang kasunduan. Siyempre, pag naka 25 kills, grand prize, 1,300 agad yan mga boss. Sayang ang premyo. Eto, nag-Roger na yung bida natin guys. Franco tayo. Walang sablay sa hook to par.
Pwede na!
Parang nambibingwit lang ng isda.
Madali pala sa epic ha. Tignan natin kung madali. <laughs>
Mahirap makakill dito ah.
Dito kasi, kakampi mo talaga kalaban mo. Kaya kailangan magaling ka mag-control ng game. So eto, early natin guys. Patay agad ang marksman. Palo ang mga kalahok guys. Gagi ka na, dasyan ako. Pero good trade yan par. Patayan. Kaso nakiisan siya.
Ayun.
Madali to kung iisipin lang. Pero kung gagawin, mahihirapan ka rin kahit papano. Ayan par, nako, nakakuha na ng kill ang Roger natin. Eto guys, ito, patay to.
Ito
Oo, tingin, oh. Nasaan yung Roger, gagi, pumunta sa blue. Sayang to, kanya sana. Kaya kung mahilig ka mag-objectives dito guys, mahirapan ka talaga sa 25 kills. Dapat priority mo dito, kills. Ayan, tulad niya, nakikiisan siya. Diba? Nako, patay na naman ang marksman guys. Patay rin yata ako. Patay yata talaga ako dito guys. Ayun na, NRKO na tayo par. Ay, Roger, sakto. Low HP yung ano, Nolan. Ipapalag pa niya yan. Kilala ko yan. Ayan oh, pinalag oh. Naku po, wala siyang dash. Kakadash niya lang guys. Patay ang bida. Dito, muntik na naman siya makakuha ng Kagura guys. Ayan oh. Kampi mo dito, kalaban mo sa challenge na to guys. Sige idol, turtle ka lang. Ako bahala sa Nolan. Okay, tuloy mo lang.
Da, mali pindot.
Buti hindi nakuha guys. Muntikan pa yung turtle. Dito na siya kumayod ng kumayod guys. Naka-item na eh. Ito, ang gaganda lagi ng backup niya dito guys oh. Puro nakukuha niya yung kill. So double kill si Idol. So dito ulit par, nakakuha ulit siya ng kill. Ilang kills na sana siya guys kung hindi siya nakukuhaan ng kill eh. Naku, pinasok pa ni Idol oh. Isa pa guys, hindi nyo magagawa yung challenge pag nanggigigil kayo. So ayan, 6 kills na po. Ito, idol, patay to.
Nice one, boss Wak.
Ramdam ko na panalo dito guys. Lamang na kami.
Tara, tara.
Kailangan niya na lang kontrolin yung laro.
Hey, yung shot mo pa.
Diba guys, ang daming hadlang. Hindi lang basta 25 kills. KKSan at KKSan ka na mga kakampi. Ito, patay ito.
Tara, boss Wak. Tara.
Ito na, nanggigigil na ang bida natin guys. Another double kill to. Buti wala yung Kagura guys. Dito nagpakita yung ano, Atlas. Triple kill. Sarap po, 10 kills agad. 5 na lang par para sa 3H.
5 kills pa, 5 kills, 5 kills. Tara, tara.
Ito pa isang problema guys. Pag nanggigigil ang bida. So dito guys, naka double kill siya. Ayan oh. Ayan pare, hindi niya na-control yung sarili niya guys.
Tara, tara, tara.
Bumalik pa siya. Ayan oh, di ba? Gigil siya pre, kumuha ng kill. Ngayon, pinasok niya sa tower. Patay siya.
Ang tigas. Ang tigas ng kupal na yun. Chill lang guys, 25 kills to. Mamaya yan.
Ay. Hirap na hirap ang bida natin pare. Tulad nito, nakuha ng Terizla.
Ba't mo pa pinalakol?
Ay. Mas mahirap talaga sa epic guys kasi hindi po mga nakikinig ang mga kakampi dito.
Tara, tara.
So guys, meron siyang 12 kills, no? Tatlo na lang kailangan niya guys para sa 3H. Naku, mukhang kikiisan ulit siya ng Terizla, oh. Puti, hindi inaabot ng Terizla guys. Ayun, 13 kills guys. Dalawa na lang. Sabi ng kampe, i-lord nyo, walang balak mag-lord kampe ko. <laughs> Ayan na, nahuli na.
Uy, nice hit. Uy, uy, uy.
Nako, mali-late game tayo dito. Dito guys, low HP yung Roger natin. Tapos yung Nolan, sakto. Kakarating lang pre. Ayun, sa bush oh.
Oh. Back muna, back, back, back. Back muna guys. Yung top, yung top. Yung top.
Nako, yun lang. Surrender. Ayaw mo mag-lord ah. Ayan na, nagagalit na yung Kagura guys. Ito, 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 uli pare oh. Hindi ka pwedeng sumugod ng ganyan sa akin at may kagat ako, idol.
This one, yun pa.
Okay lang, okay lang. Madali lang i-dep to.
Dip muna, dip muna.
Teka, mamaya na dyan. Dep muna. Kakapal ng minions oh. Dito guys, ang ganda ng abang niya sa Claude pre. Kaso naka second skill pala pero wala nang kawalayan.
Gagong sakit. Nice one. Gago, may kupal. Lalim yung mga tropa. Nice one. Grabe. Tara, tara, tara.
Habol, habol, habol.
Ayun guys, 16 kills na pala. So secured na po ang kanyang 3H. At nakuha natin yung Lord dito. So 4 na kills na lang guys para sa 5H. Eto oh. Makukuha kaya ng bida natin to? Ayun, nakuha niya guys.
Nice one.
Eto, nako, mukhang paparmin yata ni Idol ang 25 kills natin guys ah.
Dalawa na lang.
Ayan na, unstoppable na par. Wala na makapigil. Kalmahan nyo lang. Kalmahan nyo lang.
Kita mo na yan, oh.
Ito, gagi, Nolan.
Wala pala.
Ang bilis kasi ng Nolan, putik.
Ang bilis.
Dito guys, error ko yata to pre. Nakuha ko yung Atlas, tas binigyan ako.
Nice one.
Yun lang, tugnas ako par. Tatapusin na yata oh. Gagi, malapit ka na sa tagumpay, idol. Back muna kayo dyan. Kalmahan nyo lang. Ayun guys, nakuha niya ulit.
Isa na lang, isa na lang, oh.
90 na par, isang kill na lang par. 5H na.
Yun yun.
Kaso mukhang hindi niya nakukuha yung kill dito mga idol. Nasita sila ng Atlas. At napunta po ang lahat ng kill sa Kagura. <laughs> Wala siya nakuha. Isang kill na lang kailangan niya para sa 5H.
Huwag to end.
Ubus pa yata kami oh. Dito guys, na-eagles kami sa Lord. Nahuli yung Terizla namin.
Nasa likod. Atras, atras. Back, back, back.
So ang ginawa ko guys, didikitan ko lang yung marksman. Eto idol, tanggal imo tayo. Sige, patay na to.
Tigas mo.
Ayun lang, nahuli pare yung Roger natin.
Back. Back muna, back. Nice. Dep muna, dep, dep.
Isa na lang ang kailangan niya guys para sa 5H.
Dep, dep.
Kaso andito na yung Lord. Konting antay lang idol, wag ka mainip. Isang kill na lang yan oh, para sa 5H. Hintayin mo na. Kalmahan nyo lang, kalmahan nyo lang. Isa na lang par. Kahit maka 5H man lang sana si idol. Kaso nandito yung dalawa par. Tapos ang ML.
Na-push.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Talagang ganun ang buhay idol. At least may 3H ka. Isa na lang guys, oh, isang kill na lang pre, 5H na. Kaya pala tayo nahirapan eh. 211 yung standing na itong carry. Diyos ko po, bakit nagkaganyan idol? Di bale, umay sa kakampi guys. Pero okay lang, worth it pa din, may 3H si idol. And eto guys, nilapag niya na, send na lang natin.
Good idol, nice G, nice G idol, salamat.
Ang ina, nakakasama ng loob.